Let's go. So ayun guys, nandito kami ngayon sa papuntang ano, sa nga to, Shos? Estrella Falls. Oh, papuntang Estrella Falls. Oo, oh, ayan oh, may mga nyo, ano, mga province life. Province life. Yung mga rice terraces. Rice terraces. <laughs> Ayun guys. Sabi doon, pangalawang kanto paglampas ng Blessing La Estrella. May yellow na Anong sabi? Parang ano ngayon guys, kasi yung mga palayan ngayon. Hindi sila ganun ka, ano, hindi sila ganun ka, isda. Sa Jollibee kami sa baba. Yun yung palatandaan na sinasabi ni Dudong, oh, yung may bako na yun. May bako. Nakikita na namin sila, ayan sila, oh. Dalawang kasama namin. Saan? Dito daw pala guys. So ayan, may irrigation kami nakita dyan, oh. Diyan maliligo si Naye. Diyan maliligo si Naye.
Tulak pa kayo.
Oh, ayan dyan. Oo, sarap maligo. Sarap pagkatay mo bahay mo ganyan, oh. Sarap maligo araw-araw, oh. Wala kang magawa. Dati kaya ginagawa namin yung ano eh. Nung kabataan namin sa Nara, hindi kami naliligo sa mga irigasyon eh. Oh, anong madumi malinis yan? Mas malinis pa yan sa nililiguan mo na nawasan, oh.
Irrigation nga.
Oo nga, irigasyon galing man sa tubig yung ano yan, sa mga palayan. Hindi yan mga kalat, tama malinis yan. Kasi kayo yung mga kabataan nyo, mga puro kayo mga cellphone-cellphone. Yung time na yung mga hindi kami naliligo sa mga ganyan-ganyan. Oh, sarap maligo niyan, oh. Malamig pa yan. So yun guys, dito lang sa province life. Ha? Ha?
Wala, magbigin mo.
So ayan guys, dito kami ngayon sa lugar na may maraming tubig. Ganda ng irrigation dito guys, oh. Sarap maligo. Sino mo si Kuya naliligo sa ano? Hindi yan kanal, irrigation yan. Iba yung kanal. Ha? Naliligo Yun. Dito yung farm nila. The farm life. Ayan guys, kita niyo yung mga bundok.
Ha?
Ay, bundok, ganda oh. Yan oh, yan oh, yan sa kanila oh.
Ha?
Yan oh. Yan yung manok oh.
Ay, hello.
Ayan yung manukan guys oh.
Laki.
Tayo manok guys.
Laki, oh. Laki.
So dito na kami guys, sa pupunta namin. Sa ay dito guys, yan guys yung ilog guys. Sobrang ganda na. Ano, sarap maligo dito guys oh. Dito lang to sa Nara guys, malapit lang sa Estrella Falls. Um, doon maliligo si ano doon mamaya, si Naye. Doon.
Wala akong damit.
Maligo ka doon, Ye. Doon, doon banda oh.
Wala akong damit.
Maligo ka doon.
Wala akong damit!
Nako.
Ito ba talaga tayo? Pag malikot,
Video yan, video. Yan na po yung ano, dinosaur. Pababa na yung dinosaur. Yung dinosaur.
Good morning and ano, ah, sunset.
Sobrang ganda ng view dito guys. Yeah.